Ano ang kahalagahan ng apatnapung araw sa Bibliya? Ang numero apatnapu ay madalas na makikita sa Bibliya dahil madalas na lumilitaw ang apatnapu sa mga kontekstong tumatalakay sa paghatol o pagsubok. Naiintindihan ng maraming scholar na ito ang bilang ng pagsubok o pagdurusa. Hindi ito nangangahulugan ang apatnapu ay ganap na simboliko. Mayroon pa rin itong literal na kahulugan sa banal na kasulatan. Ang ibig sabihin ng apatnapung araw ay apatnapung araw. Ngunit tila pinili ng Diyos ang bilang na ito upang tumulong na bigyan diin ang mga oras ng problema at kahirapan. Narito ang ilang halimbawa ng paggamit ng Bibliya sa numero apatnapu na nagbibigay diin sa tema ng pagsubok o paghatol. Sa Lumang Tipan, nang winasak ng Diyos ang lupa sa pamamagitan ng tubig, pinaulanan niya ito ng apatnapung araw at apatnapung gabi. Genesis seven twelve. Matapos patayin ni Moises ang Ehipsyo, tumakas siya sa Midian, kung saan siya ay gumugol ng apatnapung taon sa disyerto sa pag-aalaga ng mga kawan. Gawa seven thirty. Si Moises ay nasa bundok Sinai sa loob ng apatnapung araw at apatnapung gabi. Exodo twenty-four eighteen. Namagitan si Moises para sa Israel sa loob ng apatnapung araw at apatnapung gabi. Deuteronomio nine eighteen twenty-five. Tinukoy ng kautusan ang pinakamataas na bilang ng mga hagupit na maaari matanggap ng isang tao para sa isang krimen na nagtakda ng limitasyon sa apatnapu. Deuteronomy twenty-five three. Ang mga espiya ng Israel ay tumagal ng apatnapung araw upang tiktikan ang Kanaan. Bilang thirteen twenty-five. Ang mga Israelita ay gumala sa loob ng apatnapung taon. Deuteronomy eight two to five. Bago iligtas ni Samson, naglingkod ang Israel sa mga Filisteo sa loob ng apatnapung taon. Hukom thirteen one. Tinuya ni Goliath ang hukbo ni Saul sa loob ng apatnapung araw bago dumating si David upang patayin siya. Unang Samuel seventeen sixteen. Nang tumakas si Elias mula kay Jezebel, naglakbay siya ng apatnapung araw at apatnapung gabi sa bundok Horeb. Unang Hari nineteen eight. Ang bilang apatnapu ay makikita rin sa mga hula ni Ezekiel. Ezekiel four six, twenty-nine, eleven to thirteen at Jonas three four. Sa Bagong Tipan, si Jesus ay tinukso sa loob ng apatnapung araw at apatnapung gabi. Mateo four two, may apatnapung araw sa pagitan ng muling pagkabuhay at pag-akyat ni Jesus sa langit. Gawa one three. Kung ang numero apatnapu ay talagang may anumang kahalagahan ay pinagtatalunan pa rin. Tiyak na tila gumagamit ang Bibliya ng apatnapu upang bigyan diin ng isang espiritual na katotohanan.
Ngunit dapat nating ituro na ang Bibliya ay walang partikular na pagtatalaga sa anumang espesyal na kahulugan sa bilang apatnapu. Ang ilang mga tao ay nagbibigay ng labis na kahalagahan sa numerolohiya. Sinusubukang humanap ng espesyal na kahulugan sa likod ng bawat numero sa Bibliya. Kadalasan, ang isang numero sa Bibliya ay isang numero lamang, kabilang ang numero apatnapu. Hindi tayo tinatawag ng Diyos para maghanap ng mga lihim na kahulugan, nakatagong mensahe o mga code sa Bibliya. Mayroong higit pa sa sapat na katotohanan sa simpleng salita ng banal na kasulatan upang matugunan ang lahat ng ating mga pangangailangan at gawin tayong ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Ikalawang Timoteo three seventeen.